Ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Nasusulat sa mga Awit 18, talata 2, "Si Yahweh ang aking batong tanggulan at ang aking tagapagligtas, Diyos at kanlungan, tagapag-ingat ko at sanggalang." Ako po si Mon Agapito at narito po ang aking kasaysayang patotoo kung papaano po akong nakakilala sa ating Panginoong Hesus at nabago ang aking buhay. Pakinggan po ninyo.
Mon, nasaan na ba tayong pier?
Inday, nandito na tayo sa Manila. North Harbor Pier. Malamang, kanina pa si Paeng naghihintay sa atin. Tara, baba na tayo.
<laughs> Sige, Mon. Ay, ito na pala ang Manila, Mon. Moderno. Hindi gaya sa Bisaya. Dito sa pier, madaming tao.
Eh, ayun na si Insang Paeng. Kumakaway na sa atin sa ibaba. Wala ka bang naiwang gamit?
Naku, wala. Ito lang namang handbag ang dala ko at bag na puro damit ko.
Ako, isang bag lang ang dala ko at itong bayong na may pasalubong kay Paeng.
Tamang-tama, insan, may mapapasukan ka ng trabaho bukas.
Talaga? Kahit anong trabaho, papasukin ko. Konti lang kasi ang baon naming pera ni Inday. Para naman makatulong kami sa'yo.
<clears throat> Oh, kain lang kayo ng kain. Ipinagluto ko talaga kayo ng masarap na adobo.
Ang sarap na. Puro karneng baboy ah. Sariwa ang lasa.
Malapit lang kasi yung matadero dito, kaya kahit anong oras, laging sariwa yung karne.
Eh, Paeng, yung misis mo ba asaan? Si Berna yung dinala mo doon sa Bisaya nung pista?
Ah, wala na yon. Iniwan ako.
Ha?
Nakakilala ng mayamang foreigner. Yun, sumama.
Eh, wala ba kayong mga anak?
Nako, Day. Salamat at wala kami naging anak. Yun ang swerte. Wala akong alagain.
Inday, hindi ko pa pala naikwento sa'yo na kami ni Paeng ay taga Bulacan.
Ha?
Dumayo lang kami dito sa Manila. Nakapangasawa si Paeng ng taga rito sa Moriones na isang Bicolana. At ako naman, kaya ako napunta sa Bisaya dahil kay Dudong na taga roon sa inyo. Nagbabakasyon. Kaso, sinuwerte ako roon. Nagkatrabaho. Halos 2 taon rin. Kaya kita nakilala at napangasawa. <laughs> Iyon ang istorya nun. Eh tara, matulog na tayo. Maaga pa ako bukas na gigising. May trabahong naghihintay sa akin.
Eh, Mon, magtatagal ba tayong titira dito kay Paeng? Kasi nakakahiya. Naaasiwa ako eh.
Alam ko, sa unang sahod ko, lilipat tayo.
Basta dumito lang kayo sa bahay ko. Hindi ko nga kamag-anak, pinapatira ko rito eh. Kayo pa na kamag-anak ko. Pero kung yan ang gusto mo, Inday, walang problema sa akin. Maghahanap ako ng mauupahang bahay ninyo.
Nako, salamat, Paeng. Kahit maliit na kwarto lang, eh wala naman kami mga gamit.
Eh ito kasi si Inday Insan. Hindi sanay na nakikipamahay. Mahiyain kasi itong misis ko eh.
Naiintindihan ko naman yan. Malayong malayo nga ang ugali ni Inday kay Berna.
Paeng, bagong sahod tayo. Inom naman tayo. Sagot ko.
<laughs> Naku, Mon, ipunin mo na lang yung sweldo mo kaysa inom natin. Tumigil na ako dyan sa pag-inom eh. Kahit sa sigarilyo.
Oo nga, insan. Yan pa nga ang nais kong itanong sa'yo noong unang araw na dating namin ni Inday. Kasi dati-rati, kapag nagkita tayo, talagang may binubuno tayong alak. At isa pa, napansin ko, eh, madalas kitang nakikitang may binabasang libro. Ano bang libro yun?
<laughs> Alam mo, insan, pareho tayo naghahanap ng tiyempo na magkausap. Mabuti at ikaw ang nauna. Malalaman mo yan kapag isinama ko kayo sa linggo sa aming simbahan. At doon rin natin malalaman kung may bakante pang paupahan si Nanay Auring. May mga apartment kasi yun sa Kagitingan Street. Malapit lang sa Moriones, di ba?
Sige, nagluto si Inday ng masarap na ulam. Kaya uulamin na lang natin yung dapat na maging pulutan natin. Mabilis makabisado ni Inday ang pasikot-sikot sa matadero.
Talaga, Mon? Hindi na naglalasing si Paeng? Eh, di ba kapag nalalasing yun, nagwawala?
Oo nga pala, naka-attend pa kami ng sayawan sa debut mo. Nagwala kasi may nambabastos kay Berna. Lasing na lasing ito. Pinainom ba naman kami ng papang mo ng alak? Yung lambanog. Kaya lasing kami agad.
Kamusta kayo, Mon? At si Inday, bagong mag-asawa ba kayo?
Eh, opo, Pastora.
Taga saan kayo?
Galing po kami ng Bisaya.
Alam niyo, Pastora, hindi lingid sa insan ko ito na madalas ko siyang ipanalangin na masana magkita kami para naman masyaran ko siya ng salita ng Diyos. Kasi pareho kami nitong lasenggero at basagulero eh.
<laughs> Talaga? Aba, kung ganon, purihin ang Panginoong Jesus at nangyari na sila ay makadalo.
Eh, Pastora, ano po ba ang relihiyon po ninyo? Bakit po ganito lang po ang kapilya ninyo?
Magandang tanong yan, Inday. Ang relihiyon kasi, di yan nakakapagligtas ng makasalanang tao, kundi ang relasyon sa ating Panginoong Jesus lamang.
Eh, sa totoo lang, Pastora, mas masaya ako sa buhay na ngayon ni Paeng. Kahit iniwan na siya ng kanyang asawa, ay di siya nag-asawa ulit. Nanatiling binata.
Eh, hindi naman kami kasal ni Berna, Mon eh. Live-in lang kami nito. Kaya hindi ko na siya hinabol.
Tara na, mga kapatid, at magsisimula na tayo ng gawain.
Mga kapatid, buksan po natin ang ating Biblia sa Awit 23:4. Kahit dumaan ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ikaw ay aking kaagapay, ang tungkod mo at pamalo, sigurado ang patnubay. Isang makapangyarihang mensahe, hindi po ba? Ang dilim na libis ng kamatayan na binabanggit dito ay maaaring ang pinakamalaking takot natin. Ito ay maaaring pagsubok, sakit, kalungkutan, o mismong kamatayan. Ngunit ano ang sinasabi ng Diyos dito? Kung nararamdaman mo ngayon na parang nasa madilim na libis ka, alalahanin mo ito. Ang Diyos ang iyong kasama. Kapag ang buhay ay puno ng pagsubok, kapag parang wala ka ng pag-asa, ang kanyang presensya ay nagbibigay liwanag. Nararamdaman natin siya sa pamamagitan ng pananalangin, sa pagbabasa ng kanyang salita, at sa pagtitiwala. Huwag kayong bibitiw sa Kanya kahit na mahirap. Tandaan, ang liwanag niya ay hindi nawawala kahit sa pinakamadilim na bahagi ng ating buhay. Kaya mga kapatid, kapag tayo humaharap sa madilim na libis, magtiwala tayo sa Panginoon. Dahil ang kanyang pag-ibig, tayo'y ligtas. Ang tanong ko sa inyo, handang-handa na ba kayong yakapin ang kanyang gabay? Manalangin po tayo.
Mon, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun, Inday? Buntis ka na ba?
Oo, Mon. 2 buwan na.
Talaga? Purihin ang Diyos! Wow! <laughs>
<laughs> Mon, anong sinabi mong purihin ang Diyos? Ibig bang sabihin nun, tumanggap ka na sa Panginoong Hesus kaninang manawagan si Pastor?
Oo, Inday. Gumaan nga ang pakiramdam ko eh. At nawala ang mga alalahanin sa buhay. Dahil ngayon, alam ko na na may Diyos na sa ating gumagabay.
Sadyang dinala tayo ng Panginoong Hesus sa lugar na ito upang makatagpo natin ang Diyos, Mon. Ngayon, binigyan pa tayo ng isang blessing. Magiging mama na ako at papa ka na, Mon. Magiging magulang na tayong dalawa.
Oo nga.
Purihin nga po ang ating Panginoong Hesus dahil ang plano ng Diyos ang nasunod. Yung naging buhay namin sa Bisaya ay pinaunlad ng Diyos nang kami ay makarating ng Manila. Dahil dito kami nakakilala sa ating Panginoong Hesus. Kaya nang muli kaming magbalik sa Bisaya, kami ni Inday ay mga misyonaryo na na naghahasik ng salita ng Diyos sa mga Kabisayaan. Purihin ang Diyos!
Sa ikapupuri ng kaluwalhatian ng kanyang biyaya na sa atin ay ipinagkaloob na masagana sa minamahal. Mga taga-Efeso 1 talata 6.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Mon Agapito ng Moriones, Manila. Binigyang buhay nina
Roy Camo Gomez,
Marita Anciano Nadal,
Boots Burse,
Janelle Briones.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radyo TV. Agapay ng Sambayanan.